Ayan guys, welcome back sa aking channel. Meron na naman tayong gagawin. So ang model po pala nito ay Samsung A twenty-two five G. Ito po ang naging issue niya. Hindi po siya nagcha-charge. Ayan, wala pong lumalabas sa screen. Pero kapag dinidiinan mo yung L C D sa baba, ayan, lumabas po ang pinaka-charging niya. So yan lang po ang gagawin ng may-ari para daw mag-charge. Hanggang nabasag na lang po yung pinaka-L C D sa baba. So ayan guys, kung napapansin niyo po, kung dinidiinan ko talaga siya ay lumalabas talaga siya. Kaya kamot po talaga ang ulo ng may-ari nung dinala po ito dahil nabasag na po niya ang pinaka-L C D sa baba. Kakadiin po niya. Ayan, kung sa'yo po mangyari yan ay talagang kakamot ka talaga at baka ibato mo pa siya dahil magcha-charge lang po talaga siya kapag dinidiinan mo siya ng malakas. Ayan guys, dinidiinan ko siya, nagbi-blink ang charging pero kailangan mo pa siya diinan ng matigas at baka matuluyan pa at mawala ang display ng L C D. Lumaki pa ang problema mo. So ayan guys, buksan na po natin. Hindi po natin patatagalin. Paano ba yan ayusin ng normal na hindi kailangan palitan ng charging pin? So ang problema po nito, ayan, mapapanood niyo po siya mamaya. So ayan guys, buksan na po natin ang pinaka likod niya. Ayan, so matigas po yan buksan. Gumamit po ako dito ng metal. Kapag first time po yan talaga buksan ay matigas talaga siya. So ayan, ang gagawin mo lang dyan, iangat mo ng konti at gagamit ka ng pantastas at para matanggal mo yung pinakatakip niya sa likod. So bago ang lahat po pala, shout out muna tayo. Ayan, at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyo. At sa gusto magpa-shout out, comment lang kayo sa video. So ayan guys, nabuksan ko na po yung pinaka takip niya sa likod. So first time pa po talaga siya mabuksan at sealed pa talaga siya. So kapag binuksan mo naman yan ay madali lang siya buksan. Huwag mo na siyang initan dahil plastic po yan at pwede po yan masira ang takip niya, pwedeng magkulubot-kulubot. So ayan guys, natanggal ko na po yung mga screw, yung pinaka SIM holder at yung pinaka back case niya ay kailangan po niyo matanggal yan. At yung fingerprint sa ilalim, huwag niyo pong kalimutan yan, ay pwede po yan maputol. So ganun po ang problema niya. So ito po yung pinaka charging flex niya yan. Kung napapansin niyo po, naka-flex po ang charging kapag ganitong problema po talaga. Kapag naka-flex ay kailangan meron kang gagawin para mag-charge ng normal. So ayan, tinanggal ko muna. Yan po yung pinaka-charging flex niya. So tanggalin muna natin yung battery. So sa ginawa ko po dito ay hindi pa ako nagpalit ng charging pin dahil okay pa po ang charging pin niya, wala pong tama. So nung tinister ko po yung linya, ayan, yan po yung linya ng pinaka-positive line papunta sa baba. Kasi madalas po nito lumuluwag talaga ang flex kaya kailangan mo siyang diinan. So tinister ko po yung linya ng positive, ayan. Yan po yung positive at okay naman po ang linya niya. So kabilaan po yan, may positive at negative. So iyan po yung positive na tinister ko at papunta po yan sa baba. Gumagana naman po ang positive sa board.
At sa baba naman, kapag ito po ay nagloko ay kailangan po siyang i-jumper. Kasi madalas po sa may mga flex na mga charging ay madali po lumuwag. So ito po yung ginamit ko dito, jinumper ko po yung pinakalinya ng positive niya. So ayan guys, gumamit po ako ng jumper wire. So yung linya na yan ay same lang po yan papunta doon sa pinaka board. So yung bilog na yan ay sundan nyo lang yan or dito sa pinakagilid-gilid lang niya. So yun po yung positive niya. So ayan, gumamit din po ako ng tingga dito. At grabe, mapapanood nyo po mamaya ay normal na talaga siya. So lagyan nyo po ng flux. So nilagyan ko ng flux para mas madali natin mahinang ang pinakalinya. So ayan, gumamit po ako ng soldering at tingga at jumper. At kapag gusto mo matuto nito ay sundan mo lang ang linya na ginawa ko. So ayan guys, gilid-gilid lang po yan. So doon sa taas ay sa gilid po ako kumuha ng linya at dito sa baba naman ay sa gilid. So doon po ako sa bilog kumuha ng linya sa taas. So iisa lang po ang linya niya nung nakita nyo kanina na nilagyan ko siya ng pula. So ayan guys, ang ginawa ko, dulo-dulo lang yan, dulo sa gilid. Pwede rin sa dulo-dulo yan doon sa taas at sa baba. Ang ginawa ko naman dito ay, ayan, doon ko nilinya, tinap sa bilog. So iisang linya lang po yan. Ayan, papunta dito sa gilid. So ayan, yun lang po ang ginawa ko dito. At ayan, binalik ko na po yung flex. Ganito po talaga ang mga madalas kapag merong flex, ang charging nakakonekta sa baba ay madali po talaga siya lumuwag. Kaya ang mangyari, kailangan talagang i-jumper. Or meron namang ganon, kahit palitan mo siya ay hindi pa rin gagana. Kailangan talaga siyang i-jumper. Ayan, ayan, takpan nyo rin po siya ang pinaka-jumper para hindi maputol kapag natatamaan sa likod. So ayan guys, ibalik na po natin yung battery at abangan nyo po mamaya kung gumana ba yung ginawa natin. So ang ginawa po dito ay walk-in customer ko po. Inantay niya po ito bago po ito naayos. So doon po siya napakamot sa L C D dahil nung kapag dinidiinan lang po talaga niya ang L C D bago gumagana. Hanggang nabasag na po ang pinaka-screen niya. Connected po yan doon sa baba. Kaya kapag lumuwag talaga ang flex, sa baba po ang lumuwag dyan, ang mangyari talaga ay hindi magcha-charge. Kaya ayan, kung napapansin niyo po, kitang-kita talaga yung basag sa screen. So napapakamot na lang talaga sa ulo at lumaki ang gastos. Pero dito naman hindi niya na pinapapalitan ang L C D. Ang charger lang muna ang pinapaayos niya. So ginantay po ito. Ayan, one hundred percent na ayos po natin. Na-solve po natin ang problema. So ikabit muna natin yung mga screw at uga-ugain natin mamaya kung mawawala pa rin ba ang charging niya. So ayan guys, kung hindi po talaga sumakit ang ulo ninyo, huwag niyo pong idiin-diin ang pinaka-L C D or yung likod para hindi naman masira at madamage ang screen. So ayan, fast charging po siya. Kaka lagay ko lang ng screw, nag two percent kagad. So normal na po siya. Wala na pong itong sakit sa ulo. So ibalik na po natin lahat. So yun lang po, kadali ang ginawa natin. Wala na tayong ibang tinanggal, wala tayong pinapalitan. At two weeks na po ito bago ko po in-upload at hindi naman bumalik ang may-ari. At normal na talaga siya. Wala nang sakit sa ulo. So ayan guys, i-on na po natin para makita natin kung nagcha-charge ba siya na naka-on.
So loading muna siya. So yun lang guys, kana, ganun lang po kadali gumawa ng mga ganitong cellphone at mag-jumper ng linya kapag hindi nagcha-charge ang ganitong unit. Or kahit anong model, basta kapag dinidiinan sa kagagana ay gawin mo lang ito. Madalas po yan kapag dinidiinan ay kailangan mo lang talaga siya i-jumper. So ayan guys, taasan natin yung brightness. Ayan, nasolve na po natin ang problema at normal na talaga ang pagcha-charge. Ayan, kanina dinidiinan muna yung L C D bago mag-charge. Ngayon ay normal na kahit uga-ugain pa ang charger. Yun lang guys, sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng mga ganitong problema. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking video. Maraming salamat po.